Sarong miyembro kan 9th Infantry Division Philippine Army an kumpirmadong binawian nin buhay sa nangyaring engkwentro sa Barangay Lubgan, Bula, Camarines Sur, alas 2:22 nin hapon kaining Miyerkules. Binisto an nagadan na si Second Lieutenant Remer de Leon kan Nasandigan Batalyon na iyo man an nangenot sa operasyon. Sarong gunshot wound an sinapo kaini rason kan saiyang pagkagadan.
Nadala pa naman sa ospital at na-revive pa doon hanggang mag-flatline na siya. Wala, siya lang yung nag-iisang casualty doon sa naturang engkwentro.
Basado sa impormasyon, nakaresibi nin sumbong an Sandigan Batalyon dapit sa presensya nin armadong kalalakihan na nagkukondusir nin pangingikil sa naunambitan na lugar. Sa tahaw kan makosog na pag-uran, marikas ining nirespondehan kan tropa kan gobyerno hasta sa magkaigwa nin engkwentro.
Of course, mariing kinukondena ng 9th Infantry Division yung patuloy na paghasik ng karahasan ng NPA doon sa mga komunidad, no? At ito ay nagdudulot ng takot sa miyembro ng community. Kaya't ang ating 9th Infantry Division ay magpapatuloy sa kanilang misyon sa pag-abot ng o pagkamit ng peaceful o ng insurgency-free na rehiyon, ano? Magiging inspirasyon namin yung buhay na ibinuwis ni Lieutenant De Leon para mas lalo pang galingan at pagsumikapan na maituloy yung kanyang ipinaglalaban na misyon.
Nagpaabot naman nin pakikidumamay ang 9th Infantry Division sa pamilyang nabaya ni Second Lieutenant Ramir de Leon na nagadan para sa nasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.